Dito tayo mga idol mag-concentrate sa volume section. Ito po, oh, nakikita nyo ito. Walang kapit ng tingga sa copper. Kaya hindi kumukontinuity ang mga signal niya eh. Volume dito. Di ba? Walang kapit. Katulad nito. Umangat na. Hindi kumakapit. May varnish eh. Okay. Ayusin natin yan. Dahil sa ang problema nitong concert nito ay mahina talaga ang sound. Bago ang palit ng volume nito eh. Mahina ang sound eh. Okay, ayusin natin yan. Ito yung concert five oh two. Ang sound niya ang mahinang mahina, yung audio. Kaya tinatrabaho natin para tayo merong ano, maituro sa iba. Ito, itong lugar na ito, hindi talaga kumapit yung tingga sa copper eh. Halata naman oh, sa video. Ayan oh, katulad dito, bumitaw talaga ito eh. Bumitaw, di ba? Ang gagawin ko dito, kakayurin ko yan para kapitan ng ano, ng lead ang tanso. Kakayurin ko yan. Ayan oh. Hindi kumakapit eh. Okay, kakayurin ko muna. Tapos ihihinang na natin yung dalawang resistor dito. Tsaka dito. Tatlo yan eh. Tatlo yung resistor dyan na bumitaw. Okay, kikiskisin ko muna at hindi ko na ipapakita kung paano pagkiskis. Yung kiniskis ko na yon ay naihinang ko na. At dito sa volume control, dito tayo magko-concentrate sa volume section. Dito ay may mga nakaangat pa rin dito. Katulad nito, uh, meron ditong G R C na siyang nagko-control ng volume. Kaya dito tayo maghanap pa ng ibang trouble. Magbo-voltage tayo rito. Voltage checking tayo rito. Dito nang galing yung ano niyan, supply. Papunta rito. Meron ditong negative eight volts at saka positive eight volts. Hahanapin natin yon. Nasa board nakalagay yun eh. Negative at saka positive eight volts D C. Okay, ilagay ko muna itong connector niya. Manggagaling dyan ang ano eh, ang supply niya eight volts eh. Dito, dito. Ilagay natin dito pagkatapos eh mag voltage checking tayo.
Okay, dito na tayo. Nandito yung negative at saka yung dalawang eight volts. Nandito ang negative at saka positive, eight volts. Ilagay natin sa twenty volt D C. Ayan, naka twenty volt D C na ang ating tester. Kunin ko lang yung tester. Ito yung test brad na na-negative natin. Nasaan ang negative dito? Ah, ito, ito. Ito yung negative. At ito naman yung eight volts. Teka lang. Siyempre, saksak natin para makakuha tayo ng voltage. Check. Yan, saksak na yan. Pwesto ko lang. Ayan na, oh, naikot na yung fan eh. Dito yung negative sa itim test probe. Tutusukin ko na madulas eh. Madulas, hindi ko na tutusok ng maayos. Dumudulas ang dulo ng test probe. Ito yung eight positive eight volts. Tama. Labas ang positive eight volts, no? Ayusin ko lang yung tester. Ulitin ko. Negative sa negative eight volts. Ito, eight volts, negative naman. Good pa rin. Diba? Yan o. Yan yung negative eight volts. Lumabas. Okay. Ayan o. Negative eight volts. Sakto. Ito naman yung positive. Ito yung positive eight volts. Ayan. Meron din, di ba? Papunta dito yan. Hanggang sa makarating dito. Hanggang dito. Ayan. Dito, yung point ng isang resistor yan. eight volts pa rin. O, correct.
Tatawid rito sa resistor nito, kabilang dulo. Nag-drop ng kaunti, ay okay pala, eight volts pa rin. Hanggang sa makarating dito sa may capacitor, seven point nine. Okay lang, nagdadrop lang ng kaunti talaga yan dahil sa mga kuminsan na yung contact. Uy, naging two lang eh oh. Dito sa banda rito, two na lang. Hindi, two na lang oh, two point one. Hindi na nakarating yung eight volts or yung seven point nine, hindi na nakarating. Sandali lang, hindi nyo pala nakikita. Teka, andito na tayo. Dito. Nung pagdating dito, dito, nasaan na ba tayo? Ito, ito. Dito, seven point nine. Ayan. Yan yung positive, seven point nine. Pagdating dito, di ba? Naging two na lang. two lang eh. two point three. Naku, hindi na naman nakita. Mahirap pupwesto yung ano eh, yung tester eh. Ayan, mahirap pupwesto para makita ninyo. O, dito, ulitin ko. Dito sa banda rito, dapat seven point nine pa rin yan. Or eight. Ay, wala na. Bagsak ang voltahe rito eh. Dito, merong eight dito. O, yan, may eight. Paglipat niyan dito, sa kabilang dulo niya, bagsak ang voltahe. two point two na lang. O, dapat makarating dito yan sa G R C. Itong G R C ang nag-ooperate ng volume eh. Walang supply ang G R C I C natin. Wala na, hindi na nakarating dito yung eight volts. Positive eight volts. Kasi kawang dito eh. Ayan o, mga kawang na naman, katulad yung kiniskis ko kanina. Nakaangat ang mga lead sa copper. Nakaangat eh. Ito, angat din ito. Ayusin ko pa yan. Okay. Ayusin natin. Lapit natin. Katulad dito, ayan oh. Wala na talagang hinang eh. Kiskisin ko ngayon ito. Ito ang kikiskisin ko. Para lumabas ang copper. Siyempre, doon kakapit ang lead. Yung soldering lead natin. Diba? Ayan. Kiskisin natin yan.
Wala nang kapit eh. Natunaw na yung lead dyan. Ito naman, umuuga na ito. Paa ito ng kapasitor eh. Ito, kapasitor ito. Umuuga na rin. Tinatry kong ilawan. Nagkakaroon naman ng anino. Alisin ko ang tingga nito. Itong paa ng kapasitor. Ito, yung kapasitor, binunot ko na. Yan yung luwag ang kabilang paa, hindi na nakakapit eh. forty-seven U F. Ito. Dito, hindi na naman nak- Okay. Yan, oh. Hindi na naman nakakapit dyan. Ito mo. May, may hinang ang paa ng kapasitor, pero hindi nakadikit sa copper. Katulad nito, oh, merong lead. Ito, walang lead eh. Oh, paano makakatawid dito yung signal? Okay, di ba? Tignan mo, kakasin ko na naman yan. Kaskasin natin yan para kumapit sa copper ang lead. Ibalik natin itong capacitor, itong forty-seven U F. Ibalik natin yan. Meron ditong resistor na umangat din ang pagkahinang. Inihang ko muna para makaskas yung kanyang pagkakapitan doon sa copper. Ito, binabalik ko na rin. Okay, pwede na tayong maghinang. Nakiskis ko na yung mga varnish dyan. Nakiskis ko na yan. Kakapit na ang tingga ngayon dyan sa copper. Sigurado yan. Okay.
Naku, nalaglag pa. Nalaglag yung capacitor. Hmm. Tiyaga lang talaga ang pagtatrabaho ng ganitong repair. Kukumpletuhin ko na ang pagsolda. Maganda na ang kapit. Ito, yung isa pang resist-, resistor ito eh, na umangat din. Okay. Check natin. Okay naman ang pagkahinang. Hihinangin ko na rin yung iba. Dahil malamang na ganyan rin yung iba. Bumibitaw din. Hinangin ko na muna bago sila makabitaw. Over ang ano nito eh. Itong P C B nito, itong board na ito, over sa varnish. Napakakapal ng varnish. Okay, mag-test voltage checking ulit tayo rito. Tingnan natin kung anong pinagbago after natin mahinang yung mga bumitaw na yon. Hanggang dito, dapat may eight volts. Sasaksak ko na. Ito, nakasaksak na. Tingnan natin ang pagkakaiba. Yung ginawa natin kanina, gagawin natin uli ngayon. Ito. Ito yung negative, di ba? Ito, ito. Madulas yung point dito eh. Okay.
Ba, bakit nawala? Nawala yung eight volts ah. Oop. Naku, teka muna. Hindi pala nakalagay itong ano eh, connector. Ilagay muna natin. Ilalagay ko muna yung connector kasi doon ang gagaling yung eight volts eh. Doon sa terminal na yon. Kaya pala wala akong masukat eh. Okay, ito na. Ready for test tayo. Ready. Ito na yung negative eight volts, positive eight volts. Ayan. Dati namang okay yan. Dati yan, okay. Yung pagpunta rito, dito, dito. Okay pa rin yan hanggang dito sa kaninang test natin. Pagtawid rito, nagbawas siya seven point nine. Good nga, seven point nine. Okay. Pumunta rito, dito sa may capacitor. Okay, seven point nine. Tanggap na. Kanina two point two lang yan eh. two point three yata kanina. Dito. O ngayon, okay na oh. seven point nine na. Carried na yun sa eight volts yun. Pwede na yun. Good. Okay na. Okay na yan. Ngayon, mag-check, ay mag-ano na tayo. Audio test tayo. Ibabalik ko sa kanyang posisyon ito para maganda yung pag-audio test natin. Kailangan makasalpak yan dyan. Maiwasan ang mga pagdidikit-dikit. Okay, saksak natin. Audio test tayo. Tingnan natin kung ano nang nangyari sa ating ginagawa. Sana maayos na.
Itong cellphone ko na lang ang gagamitin kong player para makapag-test tayo ng music. Ito. Hanapin natin yung hindi tayo makaka-copyright. Ito. Ang copyright doon. Dito. Ayan na. Bahay kubo maliit lang, yari sa kawayan, dingding ay sawali, nipa ang bubungan, tatatlo ang baitang, ngunit sa paligid Ayan, wala.
Gulay, patatas, papaya, saluyot at okra, langka, rimas, ampalaya, broccoli, sayote, petsay at sili, at saka
Okay, gumagana siya. Okay po, maganda na po ang sound, malinis na po. Salamat po sa inyong panonood. Sana po ay huwag kayong makalimot na mag-subscribe, mag-share, like po kung nagustuhan po ang pagtatrabaho ko. At sana po ay makatulong tayo sa aking channel. Maraming salamat po.